Hello and what's up mga kalapatids? Ayan, magbabalik na tayo ngayon sa pagbablog mga kalapatids. Ilang araw din tayo nakapagpahinga mga kalapatids sa pagbablog mga kalapatids. Siya nga pala mga kalapatids, itong mga ibon natin ay pinahinga natin kahapon mga kalapatids. Nag one day, uh, bali hindi natin sila pinakain kahapon at ng kaninang umaga mga kalapatids. Bali uh, pinasting natin sila, pero ngayong hapon pakakainin na natin sila. Pero parang wala din nangyari, hindi rin sila pumayat <laughs> mga kalapatids. Pero wala lang laman yung butchi nila. Ayan, oh. Pero hindi rin sila pumayat, yan din. Pumayat man sila kakaunti mga kalapatids. So sobrang taba kasi nila mga kalapatids, halos hindi mo na mahawakan yung kanilang breast, sa yung kanilang uh, bone, breastbone mga kalapatids, kasi sobrang taba nila. Eh as pag mga breeder mahihirapan umitlog pagka ganun mga kalapatids. Tatandaan nyo yan. At eto din mga kalapatids, dito tayo. Ito hindi pa natin nabibigay sa ating uh, followers kay Mister S. Castillo. Pero yan yung susunod pagkatapos natin yung mga paperworks natin at uh, bibigay na natin to mga kalapatids. Nagwe-waiting din siya mga kalapatids. Yan, yung dalawa na yan. So may possible pa na maging tatlo yan pagka bumalik pa yung isa na kahapon ni naririto mga kalapatids. Hindi lang natin nahuli kasi nga busy tayo mga kalapatids. Yan. Tapos naglinis na rin tayo ng kulungan nila mga kalapatids, yung kanilang uh, breederan natin yan. Linis na rin natin, wala nang dumi. So yan, mga alaga natin. So tubig na lang papalitan natin at lilinisin, lumot na. Yan. Tsaka yan, yan, yan lang, kalilinis din lang natin, oh. Medyo mamasa-masa pa. Yan. So ngayon mga kalapatids, maganda yung araw, oh. Tirik na tirik mga kalapatids. Magpapalipad sana tayo, eh, tinamad na lang <laughs> tayo magpalipad mga kalapatids kasi nga ano, uh, kapapahinga na lang nila kahapon mga kalapatids. Gutom na gutom na mga yan mga kalapatids. So ngayon ng hapon, papakain tayo, maaga pa naman, wala pang five. So pagbablog <laughs> muna tayo mga kalapatids. So yun. So pasensya na kayo kung hindi tayo nakapag-vlog nitong nakaraang araw kasi nga madami nga tayong inaasikaso mga paperworks. Yan, tungkol dito sa ating kalapate at tungkol dun sa ating uh, insurance mga kalapatids. Kaya <clears throat> pinag ano muna tayo, pahinga muna tayo sa pagbablog. So yun, ngayon magbabalik na tayo. So baka mag-daily or every other day na tayo magbablog mga kalapatids. So yan, yan sila, yan ang sitwasyon nila ngayon. Gutom na gutom na yung <laughs> mga yan mga kalapatids, kaya nagwawala na yan. Pero maaga pa para pakainin dahil wala pang five, dahil lagi tayong five nagpapakain mga kalapatids. Mga ten minutes before five, yan. Gutom na yan, oh. Mawawala na, oh. Yan. Tsaka ang pinakakain natin sa kanila ay wala ang pagbabago. Yun at yun pa rin mga kalapatids. Uh, El Campeon, Breeder Mix at Flyer Mix at saka Integra three thousand mga kalapatids. Tsaka yan, oh. Ito yung kapitbahay natin. Kinakalampag pa rin niya yung ano, dingding nila. O pag nasira sa atin C C C mga kalapatids. Ganyan talaga kapag ka yung wala kang kapitbahay, wala kang kaibigan, solo ka lang sa buhay mga kalapatids. Ayan, oh.
Yo. So yan. Hindi tayo nakapagpalipad kahapon kasi nga busy nga tayo. Tsaka kanina. Tsaka yung sa mga nagtatanong nga pala kung, kung kailan tayo magbe-breed. Sa susunod na buwan na siguro o sa susunod na mga araw pagka wala na tayong masyadong ginagawa mga kalapatids. Yan. So yon, medyo busy pa. Ayun oh, may nagliliparan pa doon sa kabilang bahay oh. Magliliparan yun oh. Nawala, nawala na. Mga dumadapo dito sa ano, sa senior building, ayan oh, yung building na yan oh, mataas yan. May kalapatan din kasi dun sa kabila mga kalapatids. Sa kabilang yun may kalapatan din. Yung sa B B C na maglal-, maglalaro ng B B C yan dyan. Meron din dyan sa kabila. Yan, malaking puno na yan. Meron din dyan mga kalapatids. At hanggang ngayon, sobrang dami na mga kalapatids. Mas madami pa sa atin mga kalapatids. Eh, yun. So, yun nga mga kalapatids. Ito na tapusin to. So, please like, share, and subscribe mga kalapatids. Bye-bye.